Grabe naman yung pressure na ibinibigay ng mga buwaya dito sa mga senador, lalo na kay Chiz Escudero, dahil nga may bali-balita na baka maibasura na yung impeachment case na ito. Ang nakakaloka lang dito, yung tatay nila, si Martin Romualdez, ang pinsan ni Ngagva, hindi na rin niya ipinaglaban. Ang sabi na lang niya, <laughs> irespeto natin ang desisyon ng Senado. Ganun. Pagkatapos ng lahat ng effort mo, ang sasabihin mo lang, erespeto. Wow! Anyari? Sa pagkakaalala ko, noon pa sinasabi ni Ngagava ng pinsan mo na wag na i-impeach si Sara. Kasi nga mas maraming matitinding problema ang dapat kaharapin ng Pilipinas kaysa sa impeachment case na yan. Pero di ba hindi mo pinakinggan? Kasi nga palibasa, hawak mo yung pera ng taong bayan. Ikaw ang nagmamanage ng pera ng bayan. So sinalaksak mo na sila, sinalaksak sa bunganga ng mga buwaya hanggang sa mabilaukan ng mga walang hiyang yan. Para lang mapasunod mo sa impeachment na yan. Eh ngayon, parang wala nang pag-asa sa Senado. Ang sasabihin mo na lang, erespeto. Pagkatapos mong sirain na ang karir, <laughs> pagkatapos mong sirain ang karir ng mga buwayang yan, sasabihin mo lang sa kanila, erespeto nyo ang desisyon ng Senado. Lusot ka rin eh. Kasi di ba may mga ipinangako kang pera sa mga buwaya? Eh ngayon, kahit hindi mo na ibigay. Kasi nga, hindi naman na na-reach yung target. Kaya ang sabi mo na lang, irespeto. Kasi at the back of your mind, di ba? Ano ka rin, makikinabang ka din dito sa respeto na sinabi mo eh. Irespeto kasi kahit naman ituloy ang impeachment case, hindi na rin naman kayo mananalo. Di ba? So, irespeto na lang para hindi mo na rin ibigay yung perang ipinangako mo sa mga buwaya ng mga nasira na ang mga karera. Na dahil sa kwarta. O ayan. Kayo mga buwaya, anong napala nyo? Wala. Lalo lang kayo nasira sa taong bayan, sira ang karera nyo, tapos nganga. Ganon. <laughs> Kakahiya kayo. Respeto daw.